Mateo Kapitulo siyete versikulo uno hanggang singko, isang pagsusuri. Ang Mateo Kapitulo siyete versikulo uno hanggang singko ay isang mahalagang bahagi ng sermon sa bundok ni Jesus, na nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagpapakumbaba at pag-iingat sa paghatol sa iba. Ang talata ay nagsisimula sa isang direktang babala, huwag kayong manghatol, upang huwag kayong hatulan. Ibig sabihin nito ay hindi tayo dapat maging mapanghusga sa kapwa dahil ang ating sariling mga pagkukulang ay maaaring maging dahilan ng ating paghatol din. Ang prinsipyo ng pagkakapantay-pantay. Ang pangalawang bahagi ng talata ay nagpapalawak sa ideya ng paghatol sa pamamagitan ng paggamit ng isang talinghaga, sapagkat sa pamamagitan ng paghatol na inyong ihahatol, kayo'y hahatulan, at sa pamamagitan ng panukat na inyong gagamitin, kayo'y susukatin. Ito ay nagpapahiwatig ng isang prinsipyo ng pagkakapantay-pantay, kung paano natin hinahatulan ang iba ay magiging sukatan din kung paano tayo hahatulan. Ang ating mga pamantayan sa paghatol ay magiging pamantayan din sa ating paghatol. Ang talinghaga ng troso at titik. Ang ikatlo at ikaapat na talata ay naglalaman ng isang malinaw na talinghaga, at bakit mo tinitingnan ang titik na nasa mata ng iyong kapatid, ngunit hindi mo pinapansin ang troso na nasa iyong sariling mata? O paano mo masasabi sa iyong kapatid, hayaan mong alisin ko ang titik sa iyong mata, at narito, ang troso ay nasa iyong sariling mata. Ang talinghaga na ito ay naglalarawan ng ating likas na hilig na makita ang mga mali ng iba habang hindi natin napapansin ang ating sariling mga pagkukulang. Ang troso ay kumakatawan sa mga malalaking kasalanan o pagkukulang, habang ang titik ay kumakatawan sa maliliit na pagkakamali. Ang mensahe ay malinaw, dapat nating unahin ang pag-aayos ng ating sariling mga buhay bago natin hatulan ang iba. Ang panawagan sa pagpapakumbaba. Ang huling talata ay nagtatapos sa isang malakas na panawagan sa pagpapakumbaba, ikaw na mapagkunwari, alisin mo muna ang troso sa iyong sariling mata, at kung gayon ay makikita mong malinaw na alisin ang titik sa mata ng iyong kapatid. Ang pagiging mapagkunwari ay tumutukoy sa pagkukunwari ng kabanalan habang nagtatago ng mga personal na kasalanan. Ang pag-alis ng troso ay nangangahulugan ng pagkilala at pagsisisi sa ating mga kasalanan at pagsisikap na baguhin ang ating mga buhay. Kapag nagawa na natin ito, magiging mas malinaw ang ating pananaw at magiging mas mahusay tayo sa pagtulong sa iba. Aplikasyon at conclusion. Ang Mateo Kapitulo siyete versikulo uno hanggang singko ay isang mahalagang aral tungkol sa pagpapakumbaba, pagpapatawad, at pag-unawa. Hindi tayo dapat maging mabilis sa paghatol sa iba dahil lahat tayo ay may mga pagkukulang. Ang tunay na kabanalan ay hindi sa pagiging perpekto, kundi sa pagkilala sa ating mga kahinaan at pagsisikap na maging mas mabuting tao. Ang pag-unawa sa ating sariling mga pagkukulang ay magbubukas ng daan upang mas maunawaan at matulungan natin ang ating kapwa. Ang pagiging mapagpakumbaba